1996 1 peso coin. Alam mo ba kung magkano na? Kung hindi pa, tara, pag-usapan natin. Welcome to RDC Coins and Collectibles. Okay guys, welcome back to my YouTube channel at sa video nga pong ito ay pag-uusapan natin ang 1 peso coin na may taong 1996. At kahapon po ang tinalakay po natin na barya ay ang 1 peso coin na year 1995. So sa mga hindi po nakakaalam mga kabarya, maaari nyo pong balikan ang ating video kahapon. Okay? Bago po ang lahat mga kabarya, ay gusto ko lamang pong magpasalamat sa ating mga solidong sumusuporta dito sa ating channel, lalong-lalo na po dito sa ating mga nakakapagbenta sa atin. Ayan, shout out po sa inyong lahat mga kabarya. Okay? At syempre sa bidyong ito mga kabarya ay tatalakayin po natin ang 1 peso na may taong 1996. At sa mga hindi po nakakaalam mga kabarya, ay ito na po yung chance nyo para malaman kung magkano ang value ng inyong mga baryang nahahawakan. At simulan na nga po natin dito sa ating 1 peso na may taong 1996 na kung saan itong baryang ito ay pangalawang ginawa mula noong year 1995. At ito po yung baryang ito mga kabarya. So ayan, mapapansin nyo po na naka-portrait dyan ang ating bayaning si Dr. Jose Rizal na nakaharap sa kanan. Ngayon naman po sa bandang kanan ng barya ay makikita po natin ang nakasulat na 1 peso na denomination naman ng ating barya. At sa taas naman po mga kabarya ay nakasulat ang Republika ng Pilipinas. At sa bandang ibaba naman mga kabarya ay mayroong nakaukit na taon na year 1996 kung kailan po ito ginawa. Sa likod naman po mga kabarya, ayan, o kaya yung reverse niya mga kabarya, ay makikita po natin na nakasulat sa itaas ang
Bangko Sentral ng Pilipinas.
At sa bandang ibaba naman mga kabarya ay nakaukit ang year kung kailan unang ipinatupad ang Bangko Sentral ng Pilipinas. At sa gitna naman po mapapansin nyo ang ating logo ng BSP. Okay, balik tayo sa ating harapan mga kabarya or obverse. Ito po mga kabarya ay kadalasan pa rin pong kinukolekta ng ating mga kaibigang kolektor. Dahil ito po ang pangalawang ginawa na barya simula noong year 1995. Bali ito po yung pangunahing hinahanap sa aming mga binubuong 1 peso coin na BSP series. Gusto ko lamang pong sabihin sa inyo na ito ay collectible Pero hindi lahat po ng coin collector ay bumibili nito. May mga pailan-ilan lamang po na collector ang handang bilhin ito kung magkano ang gusto nilang halaga. Dahil yung ibang collector po ay hindi na po makakita ng gantong taon dahil po sa sobrang tagal na niya. Okay? So sa value naman po mga kabarya ay depende naman po sa collector na bibili sa inyo nito. At dumidepende din po sila sa coin condition ng inyong mga baryang hawak. Kung ang baryang hawak nyo ay pangit na yung kondisyon o may mga dents na, ay hindi na po siya collectible. Pero kung ang hawak nyong barya ay uncirculated pa at maganda ang kondisyon, pwede pa pong bilhin sa inyo yan ng mga pailan-ilan nating kolektor na naghahanap nito. Sa value naman po ay depende po sa kanila kung magkano ang presyo nila para dito sa baryang ito. Okay, para sa kabuuan ng ating video ay para sa akin po ay wala pong collector's value itong hawak ko ngayon. Maaaring collectibles po siya pero walang collector's value, okay? Dahil ito po ay marami din pong ginawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas kaya ay nagiging common na lamang. So sa makatuwid, wala pong collector's value ang baryang ito na 1 peso na may taong 1996. Ang pinakamagandang gawin nyo na po ay gastusin nyo na po at huwag nyo na pong ipunin dahil may mga pangunahin po tayong barya na hinahanap katulad na lamang po ng mga hard to find at semi hard to find coins. Okay? So ayan mga kabarya, sana po ay nabigyan ko po kayo ng magandang halimbawa about dito sa video natin ngayon. Sana po natutunan nyo dito sa ating video na ito pong hawak natin na barya ay common lamang. Okay? So hanggang sa susunod nating mga video at marami pa tayong i-review na video about sa mga baryang ating nahahawakan. So ayan, kung may mga katanungan pa po kayo ay i-comment nyo lamang po sa ibaba sa comment section. At sa mga baryang hawak nyo na hindi nyo alam ang presyo, pwede nyo pong itanong sa akin at i-comment nyo lamang sa ibaba. Okay? At hanggang dito na lamang po mga kabarya at maraming maraming salamat po. Muli po, lagi po kayo mag-iingat, keep safe at syempre, goodbye!
Thank you for watching. Have a nice day.